Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Magandang araw sa ating lahat. Welcome sa Tirad Pass Network, DepEd Candon City TeleSkwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Ako si Teacher Janida at ako'y narito upang gabayan kayo sa ating leksyon para sa araw na ito sa asignaturang Pilipino sa ikatlong baitang. Handa na ba kayong samahan ako upang matuto? Ngayon, bago tayo mag-umpisa, ihanda ang sarili sa panonood at pakikinig. Gayon din ang inyong lapis at papel para sa pagsusulit na ating gagawin mamaya. Handa na ba kayo? Tara na! Sa araw na ito, ating alamin ang leksyong base sa Most Essential Learning Competency na nakapagbibigay ng wakas sa binasang kwento. At ito ay may layuning nasasagot ang mga tanong tungkol sa binasang kwento at nakapagbibigay ng angkop na wakas sa kwentong binasa. Mga bata, ano-ano ba ang inyong libangan habang kayo ay nasa inyong bahay? Kayo ba ay may alagang hayop? Tingnan natin ang mga larawan ng mga alagang hayop na maaring mayroon kayo sa loob ng inyong bahay. Ano ang masasabi mo tungkol sa inyong alaga? Aking babasahin ang isang kwento at makinig kayong mabuti mga bata para inyong masagot ang mga tanong pagkatapos kong mabasa ito. Ang kwentong aking babasahin ay pinamagatang Ang Alaga ni Zeny.
Mahal na mahal ni Seni ang kanyang alagang pusa. Pinapakain niya ito ng kanin at isda. Madalas kinakarga niya ito. Kung minsan ay binibihisan pa niya ang alaga. Ang ganda mo, Pusi. Para kang manika. Sige, magkakatabi tayo mamaya sa paghiga. Masaya si Seni kapag kasama ang alaga. Ngunit isang araw, ang malakas na ingay mula sa sala. Sumilip si Seni. Nakita niyang mabilis at takot na tumakbo si Pusi. Lumingon siya. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makita ang pira-pirasong florera sa sahig. Nagustuhan ba ninyo ang ating kwento, mga bata? Ating sasagutin ngayon ang mga tanong. Tungkol saan ang kwento? Tama! Ito ay tungkol sa batang may alagang pusa. Ipinapakita dito ang pagmamahal sa alagang hayop. Pangalawang tanong, sino ang may alagang pusa? Magaling! Ang batang may alagang pusa ay si Seni. Pangatlong katanungan, ano ang naramdaman mo habang binabasa ang kwento? Mahusay! Ang sagot mo dito ay masaya o kaya'y malungkot dahil katulad mo ay may alaga ka ring hayop. At maari ding ikaw ay nababahala dahil ang alaga mo ay takot o kaya may nangyari na sa alaga mo. Pang-apat na tanong, paano ipinakita ni Seni ang pagmamahal sa kanyang alagang pusa? Magaling! Pinapakain niya ito at madalas ay kinakarga niya. Panglima, ganito rin ba ang pag-aalaga mo sa inyong alagang hayop? Bakit? Tama! Dapat alagaan natin ang mga hayop dahil katulad natin silang may damdamin din. Nakakatulong sa bahay at may mga hayop na pinagkukunan din natin sa hanap buhay, tulad ng baka, manok, kambing at marami pang iba.
Ngayon mga bata, maibibigay ba ninyo ang maaring wakas ng ating kwento? Ano kaya sa mga sumusunod ang maaring wakas ng ating kwento? Una, pinagalitan ng nanay si Seni. Pangalawa, pinagalitan ni Seni si Pusi. Pangatlo, umalis ng bahay si Pusi. Lahat ng kwento ay may wakas. Ito ay mababasa sa huling bahagi ng kwento. Maaari itong masaya o malungkot. Kung minsan, pinapaubaya ng isang manunulat sa mambabasa nito ang pagbibigay ng wakas. Sa ganitong paraan, natuturuan kayong magbigay ng wakas sa nabasa mong kwento. Mga bata, alam niyo ba kung ano ang dapat nating gawin upang makapagbigay ng angkop na wakas sa kwento? Kung ang kwento na ating binasa ay walang wakas, kailangan mo nang basahin ng mabuti ito upang masagot ang mga katanungan tungkol dito at makapagbigay ng wastong pagwawakas sa kwento. Ngayon mga bata, tayo ay magbabasa ng iba pang mga kwento at ating pipiliin ang angkop na wakas para sa bawat kwento. Basahin ang kwento at piliin ang pinakaangkop na wakas nito. Wiling-wili sa paglalaro si Alberto. Maya-maya'y dumating ang kanyang ina. May dala siyang bote. Pinabibili si Alberto ng mantika. Kinuha ni Alberto ang bote at ang pera. Nagmamadali siya sa paglakad. Ibig niyang makabalik agad, mabilis at wala siyang lingon-lingon. Hindi niya napansin ang balat ng saging na nakakalat sa daan. Natapakan niya ito. Ano kaya ang maaring wakas ng ating kwento?
Narito ang maaring wakas ng kwento. Una, nadulas si Alberto dahil sa naapakang saging. Pangalawa, nasaktan si Alberto sanhi ng pagkakadapa mula sa saging. At pangatlo, nabasag ang bote. Narito ang susunod pang mga kwento na ating babasahin, mga bata. Ang mag-anak na Reyes ay pupunta sa karnabal. Gumising sila ng maaga upang makapaghanda ng pagkaing babaunin. Sumakay sila sa unang bus na dumaan. Pagpasok nila sa loob ng karnabal ay nakita ang maraming sasakyan, mga panoorin at mga paligsahang maaring salihan. Makabibili rin sila ng iba't ibang uri ng pagkain. Alam niyo ba ang maaring wakas nito, mga bata? Ang maaring wakas ng ating kwento ay: una, sumakay sila sa iba't ibang sasakyan. Pangalawa, nilibot nila ang buong karnabal. Pangatlo, napagod at nagutom sila. Magaling mga bata! Tandaan, sa pagbibigay ng angkop na wakas ng kwento, dapat nating unawain ang ating binabasa at hanapin ang detalye sa kwento na magagamit na batayan ng wakas nito. Naunawaan niyo ba ang leksyon natin, mga bata? Ngayon, ihanda na ang inyong lapis at papel para sa ating gagawin na pagsasanay. Basahin ang bawat kwento at piliin ang letra ng angkop na wakas ng kwento. Namitas ng lansones si Doy. Tuwang-tuwa siya sa itaas ng puno. Maya-maya ay bigla siyang nagsisigaw. Ano kaya ang nangyari sa kanya? A. Tinuka siya ng ibon. B. Kinagat siya ng langgam. O C. Nahulog siya sa puno. Ang tamang sagot natin ay titik B. Tama, kinagat siya ng langgam.
Pangalawa, naliligo ang mga bata sa ilog. Maya-maya'y dumating si Carlos. Lumusong din siya sa tubig. Biglang sumigaw ang mga bata nang hindi lumitaw si Carlos. Ano kaya ang nangyari kay Carlos? A. Nalunod si Carlos. B. Naligo si Carlos. O C. Namingwit si Carlos. Ang tamang sagot natin ay titik A. Magaling! Nalunod si Carlos. Pangatlo, naglalaro ng bola ang kambal na sina Lauro at Laura. Biglang gumulong ang bola sa daan. Hinabol nila ito. Maya-maya'y may sumigaw. Ano kaya ang nangyari? A. Muntik na silang masagasaan. B. May nasirang sasakyan. O C. May humintong sasakyan. Ang tamang sagot natin ay titik A. Mahusay! Muntik na silang masagasaan. Pang-apat, naglilinis si Maria sa silid-aralan. May nakita siyang kumikinang sa ilalim ng silya. Ano kaya ito? A. Nakapulot si Maria ng lapis. B. Nakapulot si Maria ng singsing. C. Nakapulot si Maria ng pambura. Ang tamang sagot natin ay titik B. Magaling! Nakapulot si Maria ng singsing. Panglima, maghapong naglaba at namalansya si Aling Clara. Pagod na pagod siya. Kinabukasan, gininaw siya. Ano kayang nangyari sa kanya? A. Nagpalamig si Aling Clara. B. Masaya si Aling Clara. C. Nagkasakit si Aling Clara.
Ang tamang sagot natin ay titik C. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Sana ay naunawaan ninyo ang leksyon natin sa araw na ito, mga bata. Ako si Teacher Janida, ang inyong tagapagturo. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!